Dito po tayo sa may Candava, Pampanga. Kasalukuyang traffic ngayon at nagkakagulo dahil bumangga yung isang dump truck sa may poste. So natumba yung poste doon. So tignan natin kung anong nangyari. Nakatulog siguro to, sobrang puyat. Paalala sa mga drivers natin yan, helpers dyan, para maiwasan ang mga ganitong sakuna. Kung hindi na kaya, magpahinga muna bago tumakbo para iwas yung disgrasya o aberya. Ito nangyari sa isang driver ng isang dump truck. Bumangga sa may poste. Hindi yata tayo makakadaan ah. O, dalawa kasi yung mangyayari dyan ah. Nakatulog siya o nawala ng preno. Ayan. Ha? Basag ah. Sasabit ba tayo? Kaya? Ito pa ng bundot eh. Buhay pa siguro yung driver. Sa barangay hall siya bumangga. Kadaan kaya tayo dyan?
Later on na guys, signing off na kasi hindi yata kami makadala, masasabit yung unit namin sa big wire.